Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Blog. For today's videos guys is, oh siya nga pala, Happy New Year at Happy Trekking sa inyong lahat. Naway nasa mabuti kayong kalagayan. For today's videos guys is ano, kain ako guys, lami og sudan guys, isda guys, oh. Pritong isda guys. Gikan ko ng birthday guys, ang mga isda ang sudan guys. Oh, ayan. Daming sudan guys. Isda pinirito. Tsaka nagsaing na rin ako ng kanin. Kaya guys, samahan nyo ako. Siguradong magugutom kayo sa kakapanood kong kumakain ng isda. Ay, sarap!
Okay kayo. Lami kayo. To, to. Hanap ko nagtrending kining paro-paro. Dili sila manglupad pero naay grupo. Paro-parong bukid, paro-parong naligid, paro-parong gikilig, paro-paro sa kilid. 5, 5, 5, 5, 5 ginamos. 5, 5, 5, 5, 5 ginamos. 5, 5, 5, 5, 5 ginamos. 5, 5, 5, 5 ginamos. Okay kayo. Lami kayo. To, to. Paro-paro sa kilid. Paro-parong gikilig, paro-paro sa kilid. Paro-paro sa kilid. Okay kayo. Lami kayo. To, to. 5, 5, 5, 5, 5 ginamos. 5, 5, 5, 5, 5 ginamos. 5, 5, 5, 5, 5 ginamos. 5, 5, 5, 5 ginamos. Hanap ko nagtrending kining paro-paro. Dili sila manglupad Pero naay grupo. Baro-barong bukid, baro-barong naligid, baro-barong gikilit, baro-barong gikilit. Okay kayo, lami kayo. To, to. Baro-barong gikilit. Baro-barong gikilit, baro-barong gikilit. Baro-barong gikilit.
Gihangak ko, guys. Sayo sa ko, guys, sa akong mukaon. Magpagutom ko, guys, ba. Gihangak ko, guys. Gihangak jud ko, guys. Yan yung tiguwang na ta, guys. Magsayaw-sayaw. Hangak na. Luya ng tuhod, guys. Ay. Gisingot ko, guys, ah. Ano naman eh, panington tagamay. Ay, karon oh, kana magsayo-sayo ko, guys. Panington ko pero maglimpyo di man ko panington. Ay, saging, guys, ah. Kaon nagamo og saging, guys. Kaon ta, guys. Kuan ko, guys, ba. Higutom na ko, guys, ibati na ko gutom. Ah.
Yeah guys, hanggang dito na lang yung video ko, guys. Sana mag-enjoy kayo kahit kunting ano lang yung sayaw ko, guys. Kakain ako, guys. Kayo higutom na ko, guys. Oh, naghuwat nag ahong isda. At saka yung kanin. Tapos na kung ano, guys, naglinis. Tapos dito na naman ako. Oh, daming hugasin yan, guys. Yan. Kasi yung alaga ko natulog. Hangak. Hangak, guys. Gihangak ang tigulang, guys. Yan, guys. Naka-play sa akin si Idol Amados. Shout out pala sa mga tumulong sa channel ko. Host Katropa 29 Vlog, Host Mix Kusina, Host Rensley Vlog, sa akong ka-team, Rensley YT supporters, thank you sa inyong lahat. At saka kay Inday Ann Vlog, thank you sa pagsuporta nyo, lalo na sa aking ano, subscribers, thank you. Eldong Itski Vlog, thank you so much. Thank you sa inyong lahat. Kay Idol Wandering, shout out sa iyo, Idol. Kay Idol Linal Show, thank you din sa laging pagsuporta sa premiere ko. Kay Jeepney Driver, kay Aling Pipay, kay Mama Minda, at sa iba pang ano, hindi ko nabanggit. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana ano, gabayan pa kayo ni Lord at magdumami pa ang subscribers nyo. Thank you so much. Slight lang to na pasasalamat, guys, kasi ano, monetize kasi ako sa 3K at nang hindi dahil sa inyo, hindi ako mamonetize sa 3K. At sa kay Jam CG Official, thank you so much oh, sa pagtulong nyo din sa ano, WH ko. Thank you so much. Kay Risa for Family, thank you so much. Hanggang dito na lang yung video, guys. Thank you very much. God bless us all. Ingat kayo lagi. God bless and babush! Pahabol na pasasalamat kay host Anthony Abbey. Thank you, host, sa pag-suporta niyo lagi. Also sa akuan ko, sa aking premiere. Daghang salamat, host. Ingat ka dyan. God bless and babush!